Hello and welcome sa aking channel, PulmoIntel. Madalas akong makakita ng mga pasyente na may asthma. Kadalasan, nakukulangan din ako ng oras mag-advise about sa lahat ng mga kailangan alamin or malaman regarding sa asthma. And kadalasan, yung mga tanong nila ay, "Doc, meron bang mga bawal kainin or dapat kainin kung merong asthma?" So, naisip ko, gumawa na lang ng video regarding sa mga most frequently asked questions sa asthma. And alamin natin ito and pakinggan lang para mas maganda yung outcome sa asthma control. So, disclaimer, ang video na ito ay nagbibigay ng pangkalahatang impormasyon batay sa mga pagsusuri at hindi dapat palitan ang payo ng inyong doktor. Laging kumonsulta sa inyong doktor para sa pagsusuri at paggamot ng inyong particular na kondisyon. Section 1, Basics and Understanding. So, simulan natin regarding sa mga basic para sa sakit na hika. So, question 1. Ano ang pwedeng mag-trigger ng asthma? Sensitive ang ating daanan ng hangin. Pag makalanghap po tayo ng mga trigger, pwede yang mag-overreact yung daanan ng hangin and magkaroon ng reaction sa airway. So, ano yung mga pwede mag-trigger? Usok ng sigarilyo, tabako, alikabok, chemical at pollen. Yung sa sigarilyo, maski hindi po tayo nagsisigarilyo, maski second-hand smoke lang or yung mga may nagsisigarilyo kalapit natin, then nalanghap natin, pwede din mag-trigger ng asthma. Ngayon, meron na din yung tinatawag na third-hand smoke. So ano yun? Yan po yung kunwari nasa isang kwarto kayo, like sa hotel or restaurant or yung mga bar, then may nagsisigarilyo doon, then kunwari lumabas na, no? Umalis na yung nagsisigarilyo, and then wala nang usok talaga doon. Pero yung amoy ng sigarilyo, pwedeng kumapit sa mga kortina, sa carpet, doon sa mga upuan, or kahit anong bagay sa room. Kaya usually yung meron pa rin yung amoy sigarilyo na nalalanghap natin. Then pag nalanghap nga natin yun, yan yung third hand smoke na tinatawag, which pwede pa rin makatrigger ng asthma. And risky yan, not only para sa asthma, kundi pati na rin sa mga buntis nating mga pasyente at sa mga baby. So another factor na pwede mag-trigger yung magkakaroon ng sipon o flu, Exercise, yan, pwede rin mag-trigger. Exposure sa mga allergens kagaya ng pet dander. So, ano ba yung pet dander? Yan po yung mga maliliit na piraso ng balat, laway or ihi na galing sa mga alaga nating pusa, aso, or kahit anong mabalahibong hayop. Pwede po itong manatili sa hangin, sa mga lamesa, kama, even sa mga bahay na walang alagang hayop. Ano pang mga allergens? Dust mites. Ito yung mga maliliit na insekto na nasa mga higaan, upholstery, at mga carpet. Iba pang allergens, mga pollen, amag, mold spores galing sa mga fungi. Usually sa mga mamasa-masa or damp na lugar gaya ng CR, sa ilalim ng lababo, sa mga kanal or pinaglalabahan or pinagsasampayan natin. Mga galing sa ipis, yung dumi nila, laway, kahit yung patay na ipis, pwedeng mag-trigger ng asthma. Mga dumi ng mga daga, yung mga laway, ihi, or balahibo nila, pwede rin mag-trigger ng asthma. Triggering factor, yung pagbabago-bago ng klima, panahon, especially yung sobrang lamig na hangin, sobrang init na panahon, pwede din mag-trigger. Pagtawa, pwede rin yan mag-trigger. Mga irritants, gaya ng pollution, galing sa mga factory, sa tambutso ng kotse, or mga sasakyan. Pagsisiga, pagsusunog ng basura sa bakuran, amoy ng sulfur or asupre, ozone, nitrogen dioxide, ilang pollution galing sa labas, pati na rin indoor air pollution o pollution na nasa loob ng bahay, gaya ng mga galing sa kalan, mga gumagamit ng kahoy, panggatong, or uling sa pagluluto. Formalin, mga chemical na galing sa mga bagong carpet at mga pintura. Mga chemical na sa loob ng bahay gaya ng mga perfume, nail polish, mga panlinis na ginagamit natin sa loob ng bahay at CR, mga air freshener, pwede din makapag-trigger ng asthma. Mga gamot gaya ng aspirin at iba pang pain reliever ng mga NSAIDs or non-steroidal anti-inflammatory drugs gaya ng diclofenac, ibuprofen, naproxen, celecoxib. Yan yung ilan sa mga common na NSAIDs. Iba pang mga sakit, pwede rin po mag-trigger ng asthma gaya ng GERD o yung gastroesophageal reflux disease, yung sinasabi nilang heartburn, yung acid reflux. And finally, emotional stress. Yan po yung mga pwede mag-trigger.
Question 2. Ano ang mga sintomas ng paglala ng asthma or asthma exacerbation? Kailan dapat magpa-check up or pumunta sa ospital? Ang asthma exacerbation o asthma attack o paglala ng asthma, kadalasan po ay may kasamang paglala ng mga sintomas, kasabay ang pagbagsak ng lung function. Ang mga sintomas kasama po ay wheezing o paghinga na may tunog huni, kinakapos ng paghinga o hinahapo, pagsikip ng dibdib o kaya ubo. Kadalasan ang mga sintomas po mas malala sa gabi or madaling araw. Pag nag-exacerbate or lumala yung asthma, kadalasan mas hirap kumilos, like mas mahirap yung usual nating ginagawa. At kailangan ng mga pang-emergency or mas quick relief na gamutan na mas malakas or mas mabilis ang epekto kaysa sa usual nating ginagamit. Kung mas lumala pa din ang hika, maski gumagamit na ng mga fast-acting na gamot gaya ng nebulizer, magpa-check up na po sa clinic or better, tumakbo na sa pinakamalapit na ospital. Meron supposedly na asthma action plan, doon nakasaad kung ano ang ginagamit or gagamitin pagka nahirapan huminga. So kung nakagamit na po ng gamot na nakalagay sa asthma action plan at hindi pa din nag-improve, magpa-schedule na po sa clinic or pumunta na po sa emergency room. Question 3, ano yung asthma action plan? Ito yung nakasulat, pwedeng printed, digital, or handout na may picture na gabay sa ating mga pasyente para sa mga dapat alamin kung ano yung mga nakalagay sa, kung ano ang lagay ng hika nila and kung paano rumesponde or ano ang mga kailangan gawin kung lumala ang hika. Kasama dito, usually, mga kadalasang ginagamit ng mga inhaler or iba pang mga medications, paano at kailan itataas ang gamutan, pati kung kailangan ng oral steroids, kailan at paano or saan makakapunta sa malapit na ospital pag di nag-improve ang sintomas, and ano yung mga maaaring base sa mga sintomas or base ng peak flow kung merong peak flow meter. Maaaring base. Usually binibigay ito sa mga pasyente na may moderate hanggang severe persistent na hika. Yung may history ng malalang atake ng hika o kaya naman pagka poorly controlled ang hika. Sa mga bata, ina-adjust yan yung asthma action plan, especially kung may school or kung nasa klase.
Question 4. Gaano kaimportante ang tamang paggamit ng inhaler at consistent na pag-inom ng gamot? Dok, lagi ko naman po ginagamit yung inhaler gaya ng sabi mo. Nagtaas na din ako ng dose, gaya ng sabi mo sa Asthma Action Plan. Pero di pa din nawawala yung hingal ko. Ito yung isa sa mga scenario bakit kailangan chinecheck ang tamang paggamit ng inhaler. Pwede po kasing nagagamit natin yung inhaler pero di nakakapasok ng lubusan hanggang sa lower respiratory tract. Pangkaraniwan itong problema hanggang 70 to 80% ng mga pasyente natin pwedeng hindi tama ang paggamit ng inhaler. Kaya sa konsultasyon, importanteng dadalhin ang inhaler para ma-check po ng doktor kung tama ang paggamit ng inhaler. Pwede din naman na pagkalaon habang tumatagal, maski tama ang gamit sa umpisa, pwedeng nagbabago o namamali ang gamit later on. Kaya dapat regular talaga ang pag-check ng paggamit ng inhaler. Adherence o yung pagsunod sa pag-inom ng gamot ayon sa instruction ay isa pa sa mga importanteng dapat gawin para makontrol ang hika at maiwasan ang dagdag na problema. Usually, tinatanong natin yan gaya ng ilang beses niyo po gamitin yung inhaler ninyo sa isang araw o ilang beses niyo po gamitin sa isang linggo. Question 5. Paano i-monitor ang status ng hika ko pag nasa bahay bukod lang sa mga sintomas? Bukod lang po sa mga sintomas, pwedeng gumamit ng mga peak flow meter para sukatin ang peak expiratory flow or PEF. Magandang merong parang diary, ililista po doon yung resulta ng peak flow, mga sintomas sa oras na yon, mga ginagamit na gamot, at mga activity na nalilimitahan. Gaya kunwari dati, kaya pong umakyat ng 2 palapag. Ngayon, isang palapag na lang. Mas effective ito lalo na kung ang hika ninyo ay di pa kontrolado o bago ang mga gamot o inhaler na ginagamit. Pwede din pong ilagay yung mga exposure gaya ng nakakalanghap ng mga alikabok, usok o pintura. Mas accurate kasi yung peak flow sa pagsukat ng airflow o bilis ng paglabas ng hangin. Section 2, Diet and Lifestyle. Ito na yung madalas itanong, no? Question 6. Ano nga ba ang pwedeng kainin, mga dapat iwasan o mga dapat gawin para sa pasyenteng may hika?
Walang specific na pagkain na directly nakakatanggal ng sintomas ng hika. Pero ang pagkain po ng sariwa, masusustansyang pagkain ay pwedeng magpaganda ng kalusugan. And eventually, yung mga sintomas ng asthma. Ano-ano ang mga ito? Kumain ng maraming prutas at gulay, magandang source ng antioxidants gaya ng beta-carotene, vitamin C, vitamin E, na pwedeng makatulong mawala yung pamamaga at iritasyon ng baga. Again, linawin ko lang po, ito po ay para sa sakit na hika. Kasi may mga pasyente rin po tayo na may hika at may kidney disease o sakit sa bato, iniiwasan naman yung prutas. So baka sabihin, sabi kasi ni Doc, pwede naman daw kumain ng prutas. Pero may mga sakit na pinagbabawal yung prutas. So, importanteng makipag-usap po sa doktor ninyo. So, kung pinagbabawal po ng doktor ninyo, yun po ang susundin. Kung makakapili, mas maganda yung whole grains and healthy fats. Iwasan din ang pagkain pwedeng makatrigger ng allergy. Bakit? Kasi kung meron kayong allergy sa mga pagkain, pwede silang maging sanhi o makagaya ng mga sintomas ng hika. Iwasan din po ang mga sulfites. So, ano nga ba yung sulfites? Ito yung ginagamit ng mga preservatives. Meron sa mga wine, sa dried fruits, pickles, mga hipon, mga pwede ring makatrigger ng sintomas ng hika. Pagkain ng mga pagkain na mataas na ang asin, so mga saturated fats o kaya yung mga trans fats. So pwede ito makadagdag ng problema sa hika. Mas maganda po kung kumonsulta talaga sa inyong doktor bago mag-adjust ng inyong diet. Question 7. Dok, yung timbang ko, kailangan ko ba mag-diet kung meron akong hika? Pagka medyo lampas po tayo sa ideal body weight o ideal na timbang, pwedeng makasama sa sakit na hika. May range po yan, merong overweight at merong obese kung lampas sa ideal body weight. Sabi sa mga pagsusuri, pag nasa obese ang timbang, pwedeng mas mahirap ang gamutan at pagkontrol ng asthma kaysa sa mga pasyente na nasa normal yung timbang. Kahit nga magbawas daw ng mga 5 to 10% lang ng timbang, nakita nila na nag-improve agad yung quality of life at asthma control sa karamihan ng mga pasyenteng may hika na obese. Mga 5 to 10% lang ibawas mo. Kunwari ang timbang niyo po ngayon ay 60 kilograms, then assuming na nasa obese ka, magbawas ka lang ng 3 kilogram, pwede nang maramdaman ang pagbabago at mas mabilis na pagkontrol ng hika kesa compared sa mga taong hindi pa nagbawas ng timbang.
Question 8. Pwede po ba ako mag-exercise, mag-gym, or basketball, kahit anong physical activity pagka may hika? Pwedeng pwede. Actually, mas ini-encourage nga po yung physical activity dahil sa mga benepisyo nito sa hika. Kaya lang, meron din pong tinatawag na exercise-induced asthma or exercise-induced bronchoconstriction. Ano tong exercise-induced asthma o exercise-induced bronchoconstriction? For example, yung mag-exercise ka sa gym or then after 15 minutes, nagkaroon ka ng sintomas ng hika. Then nawala siya after 30 to 60 minutes pagkatapos mag-exercise. So, yan yung exercise-induced asthma. Para maiwasan, pwedeng gumamit ng inhaler bago mag-exercise. Pero syempre, kailangan din i-check. Kasi exercise yan eh. So, pwede talaga magkaroon ng hika, hingal. Kasi nag-exercise, so pwedeng magkaroon ng hingal. So, paano malalaman kung yung hingal dahil sa exercise or yung hingal dahil sa exercise-induced bronchoconstriction o exercise-induced asthma? Pag hingal dahil po sa physical activity o dahil sa exercise, mabilis yung onset ng hingal sa exercise, almost agaran. Pero nawawala din yan within 5 minutes kung itigil yung exercise. Yung exercise-induced asthma naman or exercise-induced bronchoconstriction, usually 15 minutes simulan yung exercise and then nawawala siya after 30 to 60 minutes. Again, mas magandang meron exercise pag may hika, pero kung meron din kasamang ibang sakit, kaya ng sakit sa puso, magandang itanong po muna natin sa ating mga doktor. Question 9. Meron po bang bakuna laban sa asthma? Or pwede po ba ako magpabakuna? Walang bakuna para sa asthma, pero mas advisable na meron tayong bakuna sa flu or flu vaccine at pneumonia o pneumococcal vaccine. Bakit? Kasi pwede lang pigilan o pagbawasan yung incidence o pagkakaroon ng infeksyon sa baga, which in turn ay nakaka-trigger ng mga atake ng hika. Sa may edad, maganda ring may RSV vaccine o respiratory syncytial virus vaccine. Question 10. Paano nakakaapekto yung paninigarilyo o pagve-vape at second-hand smoke sa hika? Paano ba mag-quit ng sigarilyo o vape? Gaya po ng nabanggit ko kanina, ang usok ng sigarilyo o ng vape pwede mag-trigger ng hika. Pinagbabawal po ang paninigarilyo at pagve-vape at ina-advise na iwasan ang exposure sa environmental tobacco smoke o ETS o yung tinatawag na second-hand smoke.
Sa mga magulang po na mga kasama sa bahay o sa mga nag-aalaga ng mga pasyente nating may hika, huwag na po tayong manigarilyo o mag-vape sa kwarto, sa silid o sa bahay, sa kotse kung ginagamit po ng mga pasyente nating may hika. Maski wala na directly yung nagsisigarilyo, pwedeng kumapit yung mga usok sa mga kortina, then nalalanghap nila, pwede mag-trigger ng asthma. Kung tayo po ay naninigarilyo o nagve-vape, itigil na rin po natin yan. Meron po tayong mga counseling at smoking cessation programs and mga strategy po dyan kasama na dapat, number 1, dapat alamin kung nagsisigarilyo, nagve-vape. So, dapat tinatanong ng mga doktor natin yan. Number 2, pag-abiso o pagbabawal ng paninigarilyo o vape. Number 3, pag-check kung willing talaga mag-quit. Mas mahirap po kasi kung di talaga kumbinsidong tumigil, mas mataas yung risk na mag-fail. Number 4, pag-prescribe ng mga gamot o nicotine counseling, saka referrals. Kung gusto niyo pong tumigil ng paninigarilyo o vape, or kung may kakilala kayo na gusto mag-quit ng sigarilyo o vape, pa-inform nyo na lang po kami. Pwede mag-direct message na lang po and i-refer po natin kayo sa mga smoking cessation programs. And then last, follow up. Kailangan merong follow up kasi bihirap lang po mangyari na isang check-up lang, isang konsulta lang, titigil agad. Proseso po ito na continually dapat minomonitor para tulungan kayo at para mas maging effective yung pagtigil ng paninigarilyo. Section 3, Holistic Well-being. Kailangan pagtuunan ng pansin ang ating pangkalahatang kagalingan o overall well-being sa paggagamot sa hika. Oh, question 11. May epekto po ba ang stress o anxiety ko sa aking hika? Meron po. Ang chronic stress o depression pwedeng makapagpalala ng mga sintomas ng hika. And later on, yung kalidad ng buhay, yung quality of life. For example, sabi sa pagsusuri, yung emotional na stress, psychology, pwede po yung makatrigger ng atake ng hika o magbago yung paninimula o kurso ng ating hika. Of course, kasama na din dyan yung anxiety o pagkabalisa. Question 12. May oras ba na mas madalas ang hika? Kung mapapansin po ng ilan sa atin, minsan mas madalas yung hika pagka po gabi, madaling araw, or pagkagising. Kung kayo po ay nagigising ng gabi habang natutulog dahil sa hingal, yan po ay tinatawag na nighttime awakening. At importanteng senyales na hindi maganda ang kontrol na hika or asthma control. Kasama po sa Asthma Action Plan kung paano i-adjust yung gamot para mabawasan yung mga ganitong pangyayari at mapaganda ang ating kontrol sa sakit na hika.
Question 13. May kinalaman po ba ang trabaho ko sa hika? At ano ang pwedeng gawin? Meron pong tinatawag na work-related asthma. By the name itself, ito yung asthma na may kinalaman sa trabaho. Pero dalawang klase po ito. Una yung occupational asthma at pangalawa yung work-aggravated asthma. Ang occupational asthma, yan po yung nagkakaroon ng allergic response galing sa mga irritant na nakikita sa trabaho. Pwede po yan sa mga nagtatrabaho sa paggawaan ng arena, exposure sa formaldehyde, mga glue, latex na nakikita sa mga gloves, wood dust o yung mga pugpog, mga panghinang o kaya pang-welding. Kapag ang isang tao ay naging sensitive, kahit na nakababang antas ng exposure, maaaring mag-trigger ng sintomas. At ang atake ng hika ay maaaring maging mas malubha. Pag pinagpatuloy yung exposure, maaaring yung sintomas maging persistent or worse, pwedeng irreversible or hindi maibabalik na pagsikip ng daanan ng hangin. Pwede din naman na non-allergic ang sanhi ng occupational asthma. Mga 5 hanggang 20% ng bagong kaso ng hika na nadadiagnose sa mga adult ay dahil sa occupational asthma. Na-discuss na natin yung occupational asthma under sa work-related asthma. Ngayon naman, ano yung work-aggravated asthma? Ito yung meron na talagang hika dati pa, pero mas lumala dahil sa exposure sa mga irritants o allergens sa workplace kung saan tayo nagtatrabaho. Kasama dyan yung industrial wood dusts o pugpog, mga exposure sa mga chemical, amag, arena, glue, mga irritant na gas. High risk po dito yung mga tagalinis, yung mga kung saan madalas makalanghap ng mga panlinis, mga laboratory technician, kasi yung sa mga chemicals, and mga pintor, yung mga nagpipintura ng bahay. Anong kailangan gawin kung may work-related asthma? Kailangan matukoy at kung maaari, tanggalin yung sanhi ng mga sensitizer. Kung hindi naman kayang tanggalin yung kausa, consider na din po natin lumipat na. Yung chance po kasi na matanggal yung sintomas, mas bumababa habang tumatagal yung exposure sa ganitong environment. Kausapin niyo po ang doktor ninyo kung sa tingin niyo ay meron kayong work-related asthma. Question 14. Gaano kahalaga ang regular na check-up para sa hika? Ang regular na medical na pagsusuri ng inyong doktor ay mahalaga para sa pinakamainam at na pangangalaga sa hika. Mas madalas masuri kung ang inyong mga layunin sa paggamot ay nakamit at kung ang inyong hika ay kontrolado.
Inirerekomenda na muling suriin ang pagkontrol ng hika at risk ng paglala ng hindi bababa sa 6 na buwan o 6 months. So yung check-up, minimum 6 months. Pwedeng earlier, pwedeng 3 months, pwedeng 1 month. So mas mataas yung risk, mas madalas. Sa pagbisita, susuriin ng paraan ng paggamit ng inhaler, pagsunod dun sa mga gamutan, mga potential na side effects, at anumang mga kondisyon na maaaring makaapekto sa inyong hika. After magkaroon ng atake ng hika, ang isang follow-up na pagbisita sa loob ng... So yun nga, yung after magkaroon ng atake, within 1 week hanggang 4 weeks, pwede na mag-follow up. So depende po sa doctor ninyo. Question 15. Paano ko mapapangasiwaan ang gastos sa gamot o pagkalimot? Kasi minsan nakakalimutan po yung gamot bilang hadlang sa paggamot. Ang gastos at pagkalimot ay karaniwang mga hadlang sa pagsunod ng gamutan. Para makatulong, ito po yung mga ilang posibleng solusyon. So, una, importanteng makipag-usap po sa inyong doktor regarding sa gamutan. For me, importante na may choices at pagpipilian ng mga gamot. Yung dose, kung gaano kadalas gamitin, yung safety profile ng gamot, mga side effects, kaginhawaan, at syempre yung gastos ng mga gamot. Yung mga dapat alam ng ating mga pasyente kasi for me, kinoconsider ko din yung gamot kung sustainable ba, kaya ba itong maipagpatuloy ng ating mga pasyente. Number 2, iwasan ang komplikadong gamutan. May mga gamot na pwedeng gamitin once a day. May mga gamot naman na twice a day yung paggamit. So, mas mabuti ang adherence or yung pagsunod ng ating mga pasyente. Gumamit ng mga paalala sa inhaler. So, pwedeng electronic yung mga techie dyan. Pwedeng may mga app na reminder or schedule sa calendar. Pwedeng ilagay sa mga calendar apps. Or sa aking mga reseta, meron din nakalagay doon na mga schedule. So, pwede niyong ilagay sa ref, yung merong ref magnet, kakabit niyo lang po para pag mapapadaan kayo, makikita ninyo na yung schedule ninyo kung ilang beses sa isang araw para may reminder. Next is comprehensive asthma education. So, sa ibang bansa, may mga specialized na nurse, tawag nila asthma nurses. Sa atin, baka pwedeng i-consider din ng lokal na gobyerno mag-train ng mga barangay health workers, pwedeng isama sa mga home visit sa mga pasyente, yung mga pasyente may hika. And hopefully, mamonitor sila kaparehas ng effectivity sa pagbisita sa ating mga doktor.
And finally, sa mga botika naman, sa pagbili ng gamot, minsan may mga pharmacist din po tayo na nagtuturo ng tamang inhaler technique o dapat or yung tamang paggamit ng inhaler at edukasyon para sa mga pasyente na bumibili o gumagamit ng ating mga gamot, which is malaki din ang epekto nito para sa kanilang pangkalahatang kagalingan. Ang paggagamot ng hika ay hindi lang solely nakasalalay sa ating mga doktor. Malaki din ang ginagampanan ng ating mga nurse, pharmacist, mga barangay healthcare workers, lokal na gobyerno, pati na din yung mga pinagtatrabahuhan natin. At syempre, lalong-lalo na sa ating mga pasyente at mga kamag-anak o kasama nila sa bahay. Importanteng magtanong, makialam sa gamutan para mapagbuti ang paggagamot ng hika para sa mas maayos na kabuhayan. Ang video na ito ay nagbibigay ng pangkalahatang impormasyon batay sa mga pagsusuri at hindi dapat palitan ang payo ng inyong doktor. Laging kumonsulta sa inyong doktor para sa pagsusuri at paggamot sa inyong Sana nakatulong ang video na ito para masagot ang mga usual na naitatanong ng ating mga pasyente at para na din sa kaalaman ng nakararami. Kung nakatulong po ito, huwag pong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating channel at pwede din po mag-comment ng mga topic na gusto ninyong malaman sa mga susunod na video. So hanggang sa muli at maraming salamat po.